Ito po kasi kumakalat ngayon sa social media, akala ko naman bago. So ito yung nangyari noong mayor pa itong si Sara Duterte dyan sa Davao City. Ang pagbagsak ng isang tulay, pagguho ng isang tulay. So ito daw ay tatak na pala ng mga Duterte. Yan po ang binabalikan ngayon ng mga netizen. Itong balitang ito. Tatak Duterte Bridge sa Davao City, bumagsak. <laughs> Ang saklap, no? Yung, yung kilala na kayo sa napakaraming kabulastugan, tapos yung mga ganito dumadagdag pa. Ultimong pagbagsak ng tulay, pag merong mangyari na ganitong pagbagsak ng tulay sa mga susunod na taon, ang iisipin ng mga kababayan natin, kayo ang may kinalaman dyan. Kayong mga Duterte, dahil tatak nyo yan. Hmm. Ulitin ko lang ah, ito ay sa panahon na mayor pa etong si Sara Duterte ng Davao City. Tulay sa Davao City bumagsak. At medyo napakababaw yung rason kasi nga yung pandikit daw ng epoxy sa tatlong bahagi ng flooring ng tulay ay bumula. <laughs> Bumula, kaya bumagsak. Ayun. Bottom line, alam na natin kung bakit bumabagsak ang mga tulay, ang mga ganitong istruktura, dahil mga substandard talaga ang ginamit. At bakit substandard ang ginamit? Para makatipid. Bakit gustong makatipid? Para makakulimbat. Para mas malaki ang kickback. Yun naman yun eh. Mas malaki ang porsyento. Kasi dito, ang sinasabi dito, twenty to thirty percent daw ay mukhang napunta sa korupsyon. Uh, dito sa nangyaring ito, uh, na pagbagsak nga ng tulay. Noong nakaraang araw, yung pagbagsak ng tulay sa Isabela, uh, yun daw ay forty to fifty percent naman doon daw ay nakorrupt, kinurakot. Kaya walang choice kundi bumili ng mga substandard materi- material yung contractor. Aba, kung ako'y isang contractor, ay, hindi ako papayag, di ba? Ibubulgar ko kaagad yung mga ganyan na kakulangan sa, sa nakalaan na pondo dahil nga sa pangungurakot. So sana yung mga taong, yung mga contractor din, ano, sana kahit papano, nagsasalita rin kayo. Sana kahit papano, may boses din kayo. At uh, umaalma sana kayo sa mga politiko. Hindi yung kayo ay makikiisa rin. Di ba? Parang kayo ay naging accessory rin para etong mga ganitong istruktura nga ay hindi, or maging, maging marupok, hindi dependable. Yan ang nangyayari. Ayan, nagkaroon daw ng bula. Ah, maraming sugatan dito ha, dito sa pagbagsak ng tulay na ito sa Davao City. So ulitin ko lang, ito pala talaga ang pagbagsak ng tulay kamakailan na ikinakabit nga sa Build, Build, Build program na ng si Digong. Yan naman pala talaga ay hindi bago na tatak Duterte dahil noon pa man meron ng ganitong sitwasyon. Naalala ko kung paano batikusin na itong mga honghang na nasa paligid ni Digong naman, yung kuno ay tulay na pinagawa ni, ni PNoy kung saan man yan. Pero wala naman daw, wala naman daw river. Oh, ay may paliwanag doon dahil ang, ang pagkakaintindi ko doon, yung area na yon ay madalas nga daw na madalas nga daw na or posible daw na prone sa pagbaha. Kaya hindi naman talaga tulay yung, yung um, ginawa doon, kundi nilagyan lang ng railing nga. So yan, diyan kayo magaling. Yung paninira nyo sa kapwa, kaya bumabalik sa inyo lahat. Katulad na ito, kung ang usapin ay tungkol sa mga tulay. Good luck.